Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video, Honda Beat. Nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. Sabi nila guys, ay bigla na lang nawala ang display sa kanyang dashboard, nawala rin ang kanyang busina, at nawala rin ang kanyang signal light. So para malaman natin guys, kung totoo ang sinabi ni Bossing, ay kailangan i-on muna natin ang kanyang susi. At i-check natin kung hindi ba talaga iilaw ang kanyang dashboard. You know, walang display ang kanyang dashboard guys, no? Naka-on na po ang kanyang susi. Try natin ang kanyang busina. Wala ring response. At ang kanyang signal light wala rin. At pina-charge daw ni Bossing ang kanyang battery guys before niya ito dinala sa ating shop. Kasi akala niya is nag-drain lang daw ang kanyang battery. Pero ang kanyang motor po ay umandar ha. So on natin ang kanyang susi guys. Papakinggan natin. Natutunog ang kanyang pump. So yun, di ba? Rinig nyo? Tumunog ang kanyang pump. Ibig sabihin guys, umandar talaga ang motor ni Bossing. Kaya lang walang electric start. Kaya natin para mapaandar natin ang kanyang motor ay kailangan natin i-kickstart. Kasi ito lang daw ang ginamit ni Bossing para mapaandar niya ang kanyang motor. Try natin i-kickstart. Kailangan problema is ayaw bumalik ang kickstart ng kanyang motor. Ito yung isa sa mga sakit ng Honda Beat kapag lagi nag, nag, gumagamit tayo ng electric start at hindi tayo gumagamit ng kickstart. Nagkaroon siya ng pag-stack up guys. Dahil yan sa madumi na kumakapit sa ating gear. Yun, umandar ng kanyang motor. Oh. Yun, umandar ng kanyang motor guys, no? Dahil yan sa kickstart. Pero walang electric start. Ito yung sa mga problema na uh, na-encounter ngayon ni Bossing. At walang display ngayon dashboard, hindi siya makabusina at hindi siya makasignal. Natatakot siya, baka madisgrasya siya sa daanan. Ang meron sa kanya guys, ang, ay, ay ang kanyang headlight, no? Yun, no? Umilaw pa ang kanyang indicator ng kanyang high beam. So yun lang ang natira sa kanyang motor, yung headlight niya, at pati na rin yung ang kanyang pag-andar ng kanyang motor. So ito lang ang gawin natin guys para masolve natin ang problema sa motor ni Bossing. Since umandar naman ito, no? So mag-D I Y lang kayo kapag maka-experience kayo ng ganitong senaryo. Punta lang kayo sa battery. Ito nyo ang battery sa apakan ng ating motor. Yan, no? So meron niyang isang bolt na nakalagay.
Okay.
Tanggalin natin yan. Pag matanggal na yung isa ka bolt is meron naman tayong makitang pangalawang takip ng ating battery box. So sikwatin lang natin siya. So ito po ay magkapareha ang lagayan ng battery ng Honda Click one sixty at saka one fifty.
So yan, sa ating takip ng ating battery guys is meron dalawang bolt yan. So dito natin makita kung saan nakaposisyon ang mga fuse sa likuran ng ating takip, katabi ng ating battery.
Okay.
Kasi po, merong sariling fuse ang ating headlight, E C U, ang ating, uh, dashboard, signal light, at saka busina, pati na rin ating tail light, starter, at saka brake light. So meron silang sariling fuse guys. Kaya dito natin malaman kung saan banda nakalocate yung fuse na naputol sa ating electrical system. So yon, nakita natin ang kanyang battery at dito nakalagay ang kanyang mga palatandaan kung saan nakalocate ang kanyang, uh, mga fuse guys. So sa pinakauna is yung main fuse natin na mayroong twenty-five ampere. Siya po ang protekta sa lahat ng ating electrical system. So ang pangalawa naman ay ang E C U.
Okay.
Meron siyang five amperes na protection na fuse. So pag ayaw man na ating motor, umilaw ang mga dashboard. So E C U ang problema guys, naputol ang fuse. Sunod ng E C U is meron tayong makita ang five amperes na backup. Yan po ay extra na fuse. Katabi naman ng ating, uh, main amperes, E C U at saka backup is mga ten amperes na fuse. Nakalocate ang fuse ng ating headlight, busina, signal light, dashboard at saka taillight. Yan tinuro ko guys, yan po ang fuse kung saan nakalocate ang proteksyon ng ating dashboard, signal light at saka busina. Sa pangatlong bahagi ng ten amperes na fuse na kulay pula. So kita nyo na guys. So siyempre lipat naman tayo sa, uh, actual na sitwasyon kung saan nakalocate ang ating mga fuse. So dito nyo makita ang kulay, uh, light brown na may apat na fuse na nakahilera, at ang katabi naman niya is tatlong kulay pula na ten amperes na fuse. So yan, yung tinuro ko guys, yan po sa, dyan po nakalocate ang ating, uh, protection ng ating dashboard, signal light at saka, uh, tail light. Yung sa kulay pula, yung pangatlong bahagi ng ating fuse.
Okay.
Kukuha tayo ng bulb tester para makita natin na isa-isa kung mayroong input at saka output ang ating fuse. Parang ito guys, dito natin malaman ang sitwasyon ng ating fuse kung ito pa ay goods o putol na. Unahin natin i-check ang ating main ampere. So meron siyang input, try natin. So, kapag ilaw ating tester, automatic goods ang input. Yon, umilaw. Output naman niya, goods. So lipat naman tayo sa pangalawang bahagi ng ating fuse na five amperes sa ating E C U. Yung input, goods. Yung output, goods din. So goods po ang E C U, goods ng main ampere. At ito namang next na fuse, input, output niya, good naman. So yung pang-apat is wala na yung laman guys kasi extra fuse yan na five amperes. Ito naman tayo check sa kaliwang bahagi kung saan nakalocate ang ating protection ng ating headlight, signal light, dashboard, taillight at saka brake light. So kailangan natin iunang susi guys kasi ito po ay output accessory, kumukuha ng supply.
Okay.
So nakauna siya. Try mo natin i-check yung pinakauna na fuse, yung input, kung ilaw ba siya.
Goods. Yung output naman natin fuse. Goods din. Lipat naman tayo sa fuse ng ating headlight. Sa pangalawang bahagi ng ating uh, fuse. Yung input, goods. Yung output, goods. So ito na pinaka-moment of truth guys. Yung pangatlo. So yung try natin check yung input, goods. Ito na yun. Yung output, i-check natin. So yun na nga guys, ayaw na umilaw ang ating bulb tester. Confirm na confirm na may problema talaga ang fuse kung saan nagpo-protect sa ating dashboard, busina, signal light, electric start, pati na rin signal light. So ang next natin gawin is tanggalin natin siya gamit ang ating side cutter plier. Bunutin na lang natin siya. So yun. At try natin silipin ang sitwasyon ng ating fuse. Yun o, klarong-klarong putol. So Lods, Idol Pops, bakit nagkaroon ng ganitong senaryo? Ang fuse guys is meron niyang lifespan, no? So, ang motor ni Bossing sa mga three years na pataas, possible umabot na ang lifespan ng fuse, kaya bigla na lang siyang nag-trip off. Kahit walang gaano accessories ang motor ni Bossing, wala sa mga M D L at saka big horn. Pero kusa siyang pumutok. Kasi po marami po siyang pinotektahan. Isa na yun ang dashboard, brake light, signal light, at saka busina natin. So bumigay na rin siya. So yun lang gawin nyo guys. Bunutin nyo lang siya at check nyo ang, ang gitna. Siyempre guys, maghahanap tayo ng extra fuse. Dito yan nakalocate sa ilalim ng ating takip. Meron nakalagay dyan ng dalawang fuse na ten amperes. Kunin nyo lang ang isa. Halimbawa kung sakaling masiraan kayo sa daanan or sa bahay nyo lang siya gawin. Or nagplano kayo mag-D I Y. So ten amperes din guys ha, ang nalagay natin fuse. So ito yung fuse na bago natin at ito naman katabing fuse na putol. So makapre po ang kanilang ampere. Klarong-klaro guys. Huwag nyo nang uh, gamitan ng five kasi sobrang maliit na rin yun. At huwag kayong gumamit ng fifteen or twenty kasi baka hindi basta-basta naputol kapag nagtitrip off. Delikado pa masunog ang inyong electrical wiring. Yung recommended lang natin is ten amperes.
Okay.
So kung paano nyo tinanggal, ganun din ang paraan kung paano ibalik. So insert nyo lang siya guys. Yun. At syempre, automatic, iilaw na ang ating dashboard guys. At gagana ng ating mga electrical system na nawala. So try mo natin i-check yung input. So siyempre hindi siya ilaw guys, no? Kailangan natin i-on ang susi kasi kukuha yan ng output supply ng ating ignition switch. So on natin automatic, iilaw ng ating dashboard kapag goods na fuse na pinalit natin. Yun, no? Gumalaw na ating uh, speedo guys. At umilaw na rin ang backlight ng ating dashboard. Busina, check, goods. Signal light, check. Gumana rin. At i-check din natin ang ating taillight guys. Kasi kasama na rin yan sa nawala sa kanyang electrical system.
Iyon, no? Gumana na siya guys. Ganun lang, no? Kapag yung motor ay mga Honda Beat, Honda Click, or mga Honda, siguro kapag naka-experience ng itong scenario guys, so ito lang yung gawin nyo, no? Punta lang kayo sa battery box, i-check nyo lang yung fuse kung saan nakalocate ang protection ng ating dashboard, signal light, busina. Kapag yan ang nagsabay-sabay na nawala, automatic, alam nyo na ang dapat nyo gawin guys. Nasa fuse na ang problema ng ating motorsiklo. So malaking tulong itong video guys, na lalo na sa mga malalayo sa mga shop, malalayo sa mga bayan, sa mga probinsya lang. At syempre, kailangan ma-resolve agad ang problema ng ating motor. So malaking tulong ito pa sa mga nagdi-D I Y at nagplanong sumubok na ayusin ang inyong motor. So yan. Go. So try mo natin i-push start guys. Medyo nahirapan tayo sa right na switch. Hindi siya gumana. Try natin sa left na switch. Pisilin. Yun. Umandar na agad ang kanyang motor, no? At hindi na mahirapan si Bossing mag-kickstart sa kanyang kickstart na nag-slide at nagkaroon ng pag-stack up. Since gumana ng ating electric start guys, at fuse lang ang problema, masaya si Bossing. Kasi akala niya guys malaki ang problema ng kanyang motor. It's either, uh, naputol or mahirap hanapin, lalo na itong mga F I is sensitive sa mga electrical system. Kapag nasira ang lahat, damay-damay na siya. So yun, gumana na indicator ng ating signal light. So itong mga nakahilera na fuse guys, no, tandaan nyo lang kung saan nakaposisyon yung pinaka-importante na part. Halimbawa, kung E C U ang nawala, ay umandar, gumana ang ating dashboard, signal light, busina. So meron siyang sariling fuse. Kung okay naman ang yung E C U, okay ang ating dashboard, signal light, pero biglang nawala yung headlight, meron din siyang sariling protection yung headlight niya. So alam nyo na kung saan nakaposisyon yung mga fuse, mga bawat fuse para sa ating electrical system. So yun lang guys, no? Sana sa video ko ito, kahit napaka-basic lang, sana ay malaking tulong ito sa mga taga-probinsya, mga malalayo sa bayan, at nagsubok mag-ayos sa kanilang motor. Maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Ride safe, God bless. Ayos.
Pwede guys, for today's video, nais ko i-share sa inyo isang Honda Beat ay naka-experience ng pagwala sa dashboard at saka sa kanyang signal light. So ito ay biglang nawala lang guys, no? At ngayon, nagtataka si Bossing kung bakit nawala is meron naman siyang headlight, meron siyang busina. So on natin. So yun guys, wala talaga yung busina, meron lang yun, no? At kung paandarin natin, ah, andar naman siya, yun, no? Yun, umandar siya, di ba? Pero walang display ang kanyang dashboard, pati na rin ang kanyang signal light. Yung dalawa lang ang biglang nawala. So yun, chinek ko ang kanyang fuse, no? Lahat ng fuse is functional guys at walang naputol. So pati headlight niya functional din yan, no? Umilaw din yan. High, low, yun, no? So ang nawala lang talaga guys ang kanyang display sa dashboard at the same time ang kanyang signal light. Yon, try natin ang kanyang signal light.
So yun, ayaw talaga umilaw ang kanyang signal light. Possible may linya na naputol sa supply na positive accessory ng kanyang signal light at the same time ang kanyang dashboard. Kasi yung flasher relay niya guys is nasa ilalim ng kanyang dashboard at pati na rin ang kanyang supply ng ating dashboard. So possible, itong dalawang linyang ito ay nawala.
Okay.
Pero kung i-check nyo ang supply ng kanyang brake light switch is meron siyang supply guys. Check natin ha. Tanggalin muna natin ang linyang yan. Tapos i-check natin yan kung meron ba siyang supply o wala. Kuha muna tayo ng bulb tester guys. At i-check natin ang positive accessory ng ating flasher relay. Pagkatapos ma-check natin ang supply ng ating flasher relay guys, ang next naman i-check natin ay ang dalawang supply ng brake light switch ng ating Honda Beat. So unahin natin ang supply natin brake light switch.
Okay.
Yun, may supply siya guys, yung kulay black. Sa kabila naman, check natin. So yun, mayroon din supply. Dito naman sa ating flasher relay, yung kulay black. Huwag yung kulay gray kasi yun po ang output supply ng ating flasher relay. Lapit mo na kaunti boss ang ating camera para makita ng ating mga viewers kung saan ilalagay natin ang ating test light bulb. So yung tinuro guys, dyan po ay kulay black. So dalawang kulay lang yan, gray at saka black. So i-check nyo is yung kulay black. Lagyan natin yung test light natin. Yun, alang ilaw guys, no? Ibig sabihin, walang positive accessory ang ating flasher. Kung kaya yung flasher is hindi nag-iilaw ang ating dalawang signal light. At the same time, yung dashboard natin is ayaw din magkaroon ng display. Yung dalawang linya lang guys ay biglang nawala, no? Ibig sabihin, may problema sa harness ng kanyang motor. It's either naputol yung sanga niya at naapektuhan ang dalawang supply ng ating flasher at saka dashboard. So for the meantime guys, ang gawin natin is magja-jumper tayo ng wire. Kukuha lang kayo ng wire at babalatan nyo ng mahaba, both ends. Tapos ilagay nyo ang supply ng isa sa brake light kasi yung pinakamalapit na positive accessory at ang isa naman is sa flasher relay. Yun, umilaw na ang ating dashboard guys. Oh. Ibig sabihin, it positive accessory lang talaga ang nawala kung bakit biglang ayaw umilaw ang ating dashboard. So ang yung pati signal light niya, check din natin. So yun, umilaw ng kanyang pilot lamp. Tingnan natin sa harapan kung umilaw ba ang ating uh, dalawang signal light. Since umilaw na ang ating dashboard guys, matik na, pati signal light umilaw na rin. Kasi doon natin ginamper yung kulay black sa brake light at supply ng ating flash relay. So ilagay muna natin ang kanyang relay guys para ma-check natin ang kanyang signal light. Yun oh, umilaw na ang kanyang signal light. Ibig sabihin guys, goods na goods ang supply ng ating flash relay at walang problema. Kasi nagkuha tayo ng supply sa positive accessory ng ating brake light at nag-jump tayo, jumper tayo sa ating uh, relay. So yun, umilaw na rin ang kanyang pilot lamp. Nagbe-blink na rin, pati dashboard no, umilaw na rin guys. So ang ginawa natin is jinumper lang natin siya.
para malaman natin kung linya lang talaga ang problema. So since nakita natin na nag-on naman ang dashboard at nag-function natin signal light, nakuha na natin ang sakit ng ating motor. So since si Bossing guys ay nagmamadali, no? Kasi kapag tinroubleshoot natin at hinanap natin yung problema talaga ng kanyang motor, magkaroon tayo ng paghaba sa oras. Since si Bossing is meron pa siyang lakad, ang gawin natin for the meantime ay i-continue lang natin ang ating pagja-jumper.
Okay.
So i-jumper lang natin ang kanyang wire guys, na yung ginamit natin na wire. So for the meantime, yan lang muna ang ating gagawin at babalik si Bossing. Ang importante is malaman nyo na ito lang ang problema kapag nawala ang yung dashboard sabay, pati na rin ang kanyang signal light. Yun, goods. Nag-function na. Tinanggal at sinauli ni Bossing para ma-double check natin kung yun lang ang problema. Off natin. On natin ulit. Yun, guma-, gumana na siya guys, no? So kapag yung motor nag-experience ng ganitong senaryo, flash relay at saka dashboard ang nawala, possible may naputol na wire sa ilalim ng ating harness. So yun, no, kapag yung motor nag-experience ng ganitong senaryo, at least alam nyo na ang dapat nyong gawin. Yun, shout out kay Bossing. See you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos. Good day guys, for today's video, Honda Beat F I ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. Sabi ni owner, itong motor na ito ay gumana pa daw at tumakbo kagabi. Kinaumagahan pag on niya sa kanyang susi, yun guys, wala na siyang ka-display display. Ito ay may uh, experience na, no? Bigla na lang nagkaroon ng ganitong senaryo habang tumatakbo ay bigla na lang namamatay ang kanyang motor. Ito ay pina-check na rin sa mga unang shop na pinuntahan niya. Tapos, ang ginawa is ang ignition switch daw ang problema. So ngayon guys, tumirik naman uli at i-check natin ang linya sa kanyang fuse. Oh, Na-check ko naman ang uh, main fuse niya. Yung itong main fuse niya guys, chinek ko. Meron naman siyang ilaw sa kanyang input. So yun, yun, umilaw ang kanyang input, ang main fuse, ang output umilaw din. Automatic, walang problema sa kanyang fuse box o sa kanyang main fuse.
Okay.
Lahat naman umilaw yung tatlong fuse na nakahilera. Pero na lang sa yung kulay red na lahat. Kailangan umilaw yan pagka-on natin sa kanyang susi. Since walang on ang kanyang susi, automatic, walang ilaw yan. Yan nakahilera ng mga kulay pula guys. Ito daw ay may experience na ganitong problema, no? So ang ginawa ko, tinanggal ko ang cover sa kanyang harapan. At dito, na-discover ko na nilagyan ng shoe glue o stick glue. Ito yung guys, yung mga tinanggal ko. Uh, dinikitan ng shoe glue o glue gun ang kanyang ignition switch. Sabi ni owner, ito ng ignition switch niya is medyo may problema na daw, no? So itong sakit ito guys, nagkakaroon siya ng kulay uh, itim ang kanyang mga terminal. So tinanggal ko yung mga nakadikit na shoe glue kasi dito kapag uh, ginalaw-galaw ko ang wire is nag, uh, nagwawala-wala ang display sa kanyang dashboard. So ang ginawa ko ay
Tinusok ko ng maliit na flat screw yung mga terminal niya guys, yung mga female terminal niya, kasi para sa akin parang ito ang may problema. Kaya lumuluwag ang contact sa kanyang ignition switch. Kahit dinikitan mo pa yan ng stick glue ang kanyang buong ignition switch, yung socket saka mismo yung ignition switch, kapag yung main terminal talaga niya, yung female is uh, maluwag, automatic nagkaroon ng loss of contact ang ating ignition switch at saka ang kanyang socket. Wala tayong mabibili na socket guys, no? Ito kasi ito po ay naka built-in sa kanyang electrical harness. So ito yung pinakalabis yung gawin is yung apat na wire is tusukin nyo lang siya para lumiit yung butas sa gitna ng kanyang female terminal, para kapag ibalik natin siya sa kanyang uh, ignition switch guys is mahigpit na ang kanyang pagpasok na. Ma-eliminate na natin yung pagluwag sa kanyang wire. Kasi ito guys, no, kaya na hindi ko napakita sa inyo kung anong problema talaga. Kapag ginawakan-hawakan natin yung wire na yan sa ilalim ng kanyang socket guys is nawala-wala yung display sa kanyang dashboard. Yung apat na wire na yan is yung kulay pula, yung dalawang black at saka black blue. Kapag dinikit lang ng kaunti sa ating flat screw, nawawala na agad ang display sa kanyang dashboard. So itong ginawa ng unang mekaniko guys, no? So ang ginawa niya is dinikitan niya ng shoe glue yung socket na yan at saka ignition switch. So ngayon, nag nagkaroon ng paglala sa kanyang socket. So ang ginawa natin is ito lang ang pinaka the best guys. Yung mga female terminal yan, pihitin lang natin yan o idiin lang siya, no, para pag ibalik natin sa, siya sa kanyang ignition switch is matigas ang ating pagpasok sa kanyang socket at magkaroon siya ng kapit talaga sa bawat female terminal niya guys. Ganun lang. Pag iyong motor ay maka-experience ng ganitong senaryo, pahirapan po talaga makahanap ng stock na socket. So ang mangyari is makabili ka ng buong harness pa. Para mas makatipid, ganito lang, sikwatin nyo lang siya, idiin nyo lang bawat male terminal ng socket na yan. Para pagpasok natin maya, magki-click automatic siya sa ating ignition switch o maglalak. Yun, ano? Ganun lang po. So, hindi po yan madadala ng stick glue o glue gun lang. Kailangan yung mismong terminal ang ating tatrabahuin yun. Naglalak na siya. Tingnan natin ang kanyang i-on ang kanyang ignition switch kung magdi-display na ba ang kanyang dashboard. Kaya na guys, kahit konting dapli lang ng wire, ng apat na wire na yan sa ilalim ng kanyang socket, nawala-wala na ang display sa kanyang dashboard. O natin ang kanyang susi. So yun guys, may display na ang kanyang dashboard at gumalaw na ang kanyang pointer ng kanyang odometer.
Sayon sa kasi pedo niya.
So, siyempre kailangan natin paandarin guys. Kailangan natin pindutin ang kanyang brake at sabay start.
Yo, kumot niya.
Let's go!
Science pro twenty, pro twenty, pro twenty, man mga diagod. Babaw ila, babaw gamay. Pog niya boss, ibo ibo ibo.
At yun na nga, umandar na ang motor. So kapag yung motor ay maka-experience ng ganitong scenario guys, kapag uh, ginagalaw-galaw yung apat na wire, tapos nawala-wala ang display sa dashboard, asahan nyo matitirikan kayo sa daranan kung pipilitin nyo gamitin ang inyong motor. So gayahin nyo lang ang ginawa natin, no? Pihitin nyo lang apat na uh, female terminal na sakit natin ignition switch para pagpasok nyo ulit sa kanyang ignition switch is kumakapit talaga siya. So wag nyo nang lagyan ng stick glue, useless din yan guys. Kung na-check nyo ang fuse, kompleto at umiilaw lahat, walang putol. So rekta kayo sa ignition switch. Tapos galaw-galawin nyo lang apat na wire. Kapag uh, nawala-wala at bumabalik ang display sa dashboard, asahan nyo guys, nasa sakit lang ang problema sa kanyang motor. Salamat boss sa tiwala. Shout out sa inyong lahat dyan.
Mama nimo.
Next natin gawin is yung binuksan natin na wire niyan guys sa kanyang socket. Sa kanyang ignition switch is lagyan natin ng electrical tape. Tapos talian natin ng cable tie para hindi magalaw yung wire na yan papunta sa kanyang socket ng kanyang ignition switch. At siyempre tayo ay home service. May nirescue na naman tayong motor na tumirik na isa sa ating mga taga-suporta at followers. Siyempre kuha tayo ng electrical tape. Balutin natin yung binalatan natin na wire sa kanyang ignition switch. So may ilang araw na rin tayo guys nag-home service. At ito ay uh, isa na naman sa nirescue natin na motor na biglang tumirik. So pagkatapos mabalot, mabalot natin yung electrical tape, ay siyempre kailangan natin alalayan ng um, cable tie. Para permanent na talaga siya sa kanyang posisyon at maiwasan itong masira. Di na magalaw pang muli. So yun po ang mga sikretong <laughs> malupitan natin guys. So siyempre kuha tayo ng cable tie. Talian natin yan sa ilalim ng kanyang ignition switch. Pang samantagal lang. <laughs> Uh, para ito po ay suporta lang guys sa ating wire, sa ating socket ng ating ignition switch, no. Tapos kuha tayo ng cutter at putulin natin yung dulo niya para malinis siya tingnan. So next day guys, home service na naman tayo. May overhaul naman tayong motor, naka-schedule na kay Bossing. So sa kabilang uh, ano yan, uh, lugar namin. So magpapalit tayo doon ng
Pag-adto na.
Suroy ko rin, suroy
connecting rod. So ulit ang kanyang susi. So yun guys, display na ang kanyang dashboard at ready na siya paandarin ulit.
Ingon siya na paayot siya sa mo ang kuan kaila.
Eh,
Kasi gaayo po daw ko. Ano ko timuan ko? Ignition ra ba niya ako princess na kuan ba? Siya ako po ignition nasunog ni daw yung ignition. Kanyang battery.
Yun lang guys, no, sa araw na to sana may natutunan naman kayo. Kung inyong motor ay maka-experience ng ganitong senaryo, alam nyo na ang mga basic tips na gagawin step by step para hindi na kayo pumunta sa mga shop kung sakaling malayo ang shop at walang mekaniko na mahanap, no? Maraming maraming salamat at siyempre see you sa aking next video.
Okay.
Ride safe. God bless. Ayos.